Arestado naman sa San Carlos City, Pangasinan ang isang lalaking nanloob umano sa isang tindahan ng cellphone. Modus daw niyang magpanggap na may-ari ng mga saradong tindahan. Makibalita tayo kay Michael Sison.
Nabawi ng mga otoridad ang mga cellphone at iba pang gadget na ito na nagkakahalaga ng 350,000 piso mula sa isang lalaking may kakaibang modus para makapanloob sa mga tindahan. Base sa investigasyon ng pulisya, hinihintay ng suspect na si Raymond Reyes na magsara ang target niyang tindahan. Kapag sarado na, pupuntahan niya ito at magpapanggap siyang siya ang may-ari. Sa ganitong paraan niya nabuksan ang isang tindahan ng cellphone sa Barangay Rojas, San Carlos City, Pangasinan. Nagpatulong pa raw siya sa mga tricycle driver sa lugar para mabuksan ang tindahan. Sinabihan daw niyang mga ito na nakalimutan niya lang ang susi sa loob.
Nilagari at saka binolt cutter yung padlock. Then hanggang sa matanggal, hanggang sa nakapasok nga dahil ang dahilan niya, naiwan niya yung susi sa loob.
Paglabas ng suspect, marami na raw itong dala at nagawa pang umarkila ng tricycle. Kalaunan, nagtaka ang mga tricycle driver kaya sinilip nila ang tindahan. Doon na nila nakitang nalimas na ang mga panindang cellphone at iba pang gadget. Inireport ito sa pulisya at mabilis namang natunton ang suspect na nagpunta sa isa niyang kaanak sa Binmaley.
Nabiktima lang ako ng pananakot kaya nagawa ko siya. Tsaka pagbabanta sa buhay.
Ano ibig sabihin nun?
Yung mismong nagpagawa, siya yung nagtutulak na papatayin ako pag di ko ginawa.
Tumangging magbigay ng pahayag ang tunay na may-ari ng cellphone shop. Mahaharap sa kaso ang suspect. Michael Sison, nagbabalita, Pilipinas.